Mula pa sa simula ay walang bisa ang impeachment complaint laban kay Vice President Sarah Duterte.
Sumagot na ang kampo ni Vice President Sarah Duterte sa ipinadalang summon ng Senate Court. At hinihiling ng kampo ni Vice President Sarah Duterte na walang bisa ang impeachment laban sa VP.
Magandang gabi, Asher. Ano ba ang nilalaman ng sagot sa summons ni VP Sarah Duterte?
Magandang gabi naman, June. Void ab initio, void from the beginning, na ibig sabihin ay simula pa sa or mula pa sa simula ay walang bisa ang impeachment complaint laban kay Vice President Sarah Duterte. Ito ang nakasaad sa answer ad cautelam na ipinadala ng defense lawyers ng pangalawang pangulo na bilang sagot sa summon ng impeachment court. Paglabag sa one-year ban sa pagfa-file ng impeachment complaint na itinakda ng saligang batas. Ito ang pangunahing dahilan kaya itinuturing ng kampo ng depensa na hindi balido ang impeachment complaint laban kay VP Sarah Duterte. Bunsod ito ng pagtatransmit ng Kamara sa Senado ng ikaapat na impeachment complaint na inihain sa House of Representatives. Ipinunto rin ng defense team na walang statement of ultimate facts ang impeachment complaint. Ibig sabihin, walang specific na mga basihan upang suportahan ang mga alegasyon laban sa pangalawang pangulo. Scrap of paper o basura lamang anila ito. Kaya't maituturing lamang anila na pang-aabuso lamang sa impeachment process ang impeachment complaint laban sa Pangulo. Unang dinala ang kopya sa House of Representatives mag-aalas 4 ng hapon kanina na kinumpirma ni Attorney Princess Abante, tagapagsalita ng Kamara. Isinumite ito ng kinatawan ng defense team alinsunod sa requirement ng impeachment court na dapat bigyan din ng kopya ang kabilang panig. Dumating naman ito sa Senado at sinumite sa Senate Secretariat na tumatayong clerical staff ng impeachment court. Pagkatapos nito, bibigyan naman ng 5 araw ang House Prosecution Panel para sumagot sa reply sa summons ni VP Sarah. Dahil papatak ng weekend ang June 28 na ikalimang araw ng pagsagot ng Kamara, nakatakda ang deadline ng pagsusumite ng kanilang sagot sa Lunes, June 30. Tanghali naman ng June 30, nakatakdang magtapos ang panunungkulan ng mga kongresista sa 19th Congress. Batay sa timeline na ipinresinta ni Attorney Reginald Tongol sa isang press conference noong Sabado, sinabi nito na pang-anim na ito sa 11 hakbang ng filing ng reply ng prosecution Panel. Ibig sabihin, nangangalahati na ang mga ginawang hakbang ng impeachment court, patuloy na nagpapatuloy ang pag-usad ng paglilitis. Habang ang mga kasunod na proseso mula step 7 hanggang 11 ay mangyayari na sa 20th Congress. Step 7 ang appearance ng Vice Presidente at pag-enter ng plea, habang step 8 ang preliminary conference kung saan ilalahad ang facts at ililista rin ang mga witnesses o saksi. Kasunod dito ang aktual na paglilitis hanggang sa makarating sa desisyon ng korte. Ayon din kay Senate Secretary Renato Bantug Jr. na tumatayong Clerk of Court, anim na kopya na may tagta-35 pahina kasama na ang beripikasyon ang ipinasa na sagot sa summons ni VP Sara Duterte. May nakasulat dito na answer ad cautelam na ibig sabihin anya ay inihahain nila ito ng may pag-iingat. At ayon kay Attorney Bantug, may reserbasyon sa ilang argumento ang ibig sabihin nito.
Tuluyan na nga ang pag-usad sa impeachment complaint laban kay VP Sara Duterte. Pero ang labanan dito ang boboto ng mga senador hukom. So, paramihan na lang ito kung sino ang marami ang kaalyado. Dagdag pa depende sa mga pinipresenta na mga ebidensya. Kaya abangan na lang natin ang pagpasok ng 20th Congress dahil matatapos na ang 19th Congress. Pero ang malaking katanungan, magiging batayan kaya ang Constitution na nagsasabi na sa isang taon dapat isa lang ang pwede mai-file na impeachment complaint laban sa iisang tao?